Ayan guys, magandang umaga. Nagluluto ako ng daing guys at hindi pa ako nag-agahan. Alas 9 na ng umaga. Tinanghali na ako ng pagluluto ko. Ayan guys, luto na yung aking daing na bangus. Kain tayo guys. Kahapon ko pa ito dinaing guys, may natira pa. Sausawan ko lang ay toyo. Kahapon ang sausawan ko ay ketchup. Nagsawa na ako sa ketchup. Kaya toyo muna tayo. Ayan guys, pagkatapos natin kumain ay tiklop-tiklop muna tayo guys. Hindi ko alam kung maglalaba ako ngayon guys kasi yung washing ko nga hindi pa rin nagagawa. Kaya hindi ko alam kung maglalaba ako kasi tanghali na din, parating na rin yung alaga ko. Kaya mag-imis-imis na lang tayo dito sa bahay at ito magtitiklop ako ngayon. Kasi maraming tiklopin. Kagabi? Kagabi ba yun? Ay, may nabili guys. Ano yon? Sir powder? Anong kulay? Ano kaya maibigay nito? Ah. Then, ate. May bumili lang guys.
Ayan guys, magtitiklop-tiklop muna tayo guys. At ang dami na ng tiklupin. Kahapon, ayun, may sinampay ako kahapon doon. Mamayang gabi ko pa, ano yan, ito tiklopin. Ito muna, kasi nung isang araw pa ito. Ayan guys, tapos na ako magtiklop ng mga damit. Mag-imis-imis naman tayo dito sa kusina. Maghugas-hugas ng konti. Konti lang naman itong aking hugasan kasi nakahugas na ako kanina. Kunting hugas lang at punas-punas sa lababo. Ngayon guys, tapos na ako maghugas ng pinggan. Dito naman tayo sa salasalahan. Mag-imis-imis.
Ayan guys, tapos na ako maglinis dito doon sa sala-salahan namin. Dito naman ako ngayon sa aking munting tindahan. Ayan, maglista-lista muna tayo guys kasi magpapabili ako sa anak ko ng ano. Kanina pa siya pumasok guys. Ngayon, itong nilista ko at saka pera. Papadala ko lang sa asawa ko at iiwan niya doon sa dispatcher. Tapos kukuhanin ng anak ko doon sa dispatcher. Ayan guys, oh, marami nang wala guys. Ayan yung aking Ariel na tatluhan. Ayan, dalawa na lang. Tapos yung Tide ko, tatlo na lang. Ayan, kasi maraming bumili kanina. Kaya magpapabili ako. Tapos ayan oh, yung kala ko at saka Todo Tipid wala na din. Wala na rin akong Tide Jumbo. Kaya ayan. Tapos, ito, pigtas, ito, gupit-gupitin ko na rin ito kasi wala nang laman yung ating lagayan dito ng ano, mga pigtas-pigtas na surf powder. Tinanggal ko na yung nakasabit doon kasi magpapabili naman ako sa anak ko. Naglista na ako dito ng kanyang bibilhin na ganito, green at saka kulay pink. Pink. Yung red, wala na rin pala akong red doon. Pigtasin ko na rin itong red guys. Kasi ito may nakalista na ako ditong green. Red na lang yung ilalagay ko. Alam nyo guys, kailangan natin talaga na may nakaready tayo dito mga gupit-gupit na. Kasi para pag may bumili, ay hindi na ba maghihintay yung customer. Kaya gugupit-gupit na ako. Ayan. Yung lagayan natin DIY guys. Kaya maganda talaga may gupit-gupit na guys para bigay na lang ng bigay sa customer. Yung pamimili na, ay, yung, ano tawag nito? Yung bibilhin ng aking anak mamaya guys ay hindi ko na yun maipapakita ngayon kasi sa susunod na video na lang. Kasi mamaya guys, mga 2 PM ay mag-upload na ako ng video kong ito. Tapos yung uwian pa ng anak ko ay 2:30 pa. Kaya hindi ko na mapapasama dito sa video na ito. Kaya sa susunod na video ko na lang, sa susunod na video nyo na lang makikita yung mapapamili niya mamaya. Hindi na ako maglaba-laba ngayon guys. Mag-relax-relax na lang ako pagkatapos ko nito at mag-i-edit ako ng aking video. Bukas na lang ako maglalaba kasi siguro pag hindi pa rin magawa yung aking washing bukas ay mag-aarkila na lang ako ng washing. May paarkilahan kasi dito ng washing guys. Kaya bukas na lang ako maglalaba kasi wala akong alaga bukas kahit isa.
Kasi sa Friday pa yung alaga ko dun sa tunay na inaalagaan ko. Tapos yung aalagaan ko naman ngayon ay bukas rest din ng nanay. Kaya ayun, bukas pa tayo ano, bukas na ako maglaba-laba. Mag-edit-edit na lang ako ng mga video pagkatapos ko dito sa ano, sa tindahan. Yung aming tindahan kasi guys ay walang lock. Kaya ito, paurong-urong ako pag umaga. Yung ito, yung lagayan ko nitong mga kape-kape na pigtas-pigtas, tinatanggal ko dun sa tabi kasi wala kasing lock tong aming tindahan. Kaya ang ginagawa ko, ito, nilalagay ko doon. Tapos ito, hinaharang ko ito. Hinaharang ko ito ng paganto. Tapos, yung garapon ko ng, ito, garapon ko ng asukal, hinaharang ko dito. Tapos, dinudugtungan ko dito ng ganito para pag inurong niya yung Tupperware na nakaharang doon, pag nalaglag to, magigising kami. Kaya ganyan lang ginagawa ko guys. Dati, hindi ko ginagawa tong ganto-ganto, dugtong-dugtong na to. Nung nanakawan ako, ayun, ginagawa ko na ito. Dati kasi mga kasari yan, ganyan lang, nakaharang lang yung Tupperware dun sa lusutan ng ano, pagbibintahan. Pero nung ninakawan na ako, ayan, nagdugtong-dugtong na ako dito ng garapon. Para pag tinulak niya yung ano doon, Tupperware, nalagayan ko ng mga paminta. Pag tinulak niya yon, malalaglag to. Kaya ganyan ang ginagawa ko, dugtong-dugtong. Pero hindi ito ang ilalagay ko. Yung plastic nasa likod ng kamera. Lagayan ng ano yung peanut. May binili kasi akong peanut dati guys na halagang ano yan, 130. Malaki. Ganyan kalaki siya oh. Hindi ko na siya nagamit kasi parang hindi maganda yung pagkaluto. Tapos nakalimutan ko nang ibalik. Kaya yun, inabot na siya ng sira. Kaya ang ginawa ko, yun ang dinudugtong ko dito. Nasa likod lang kasi ng kamera ko. Yun ang dinudugtong ko. Hindi ito kasi mababasag to eh. Pag yun eh, nilagay ko yun dito at nalaglag, syempre mag-iingay yun. Magigising kami kasi nandito lang sa likuran ko yung higaan namin. Yan, ganyan lang ginagawa ko guys. Pag napalitan ko na yan ng matting yung screen kong yan, ayan, palalagyan ko na siya ng sarado. Wala pa kasi akong pangpalit na ano guys, yung matting ba? Matting ata kung tawagin na, yung parang bakal na ano, parang screen siya na bakal lang. Yun. Ayan lang guys. Ayan, <laughs> babalik ko pala ulit to. Yun nga lang guys. Yan lang ang sarado ng tindahan ko. Tapos excuse me guys. Pag umaga, ayan, binabalik ko lang tong aking pigtas. Lagayan ko dito ng pigtas-pigtas na kape. Ayan, urong-urong lang sa umaga. Yan. Yan, urong-urong lang. Kaya ayan guys, hanggang dito na lang tong aking video guys. Sa susunod na video na lang ko maipakita yung bibilhin ng aking anak mamaya. Kaya hanggang dito na lang tong aking video guys. Maraming salamat sa panonood at suporta nyo.